So ayan mga kapatid, maghahalo po tayo ngayon, ano? So ito pong ating kusot na to ay nabistay na po ito, natanggalan ng mga malalaking parte, ano. Nasalanra na para wala na pong matitigas na bagay para hindi makasira ng ating plastic. So set na po natin to. Buhos na po natin yung ating mga ibang sako, no? So pagtapos po natin ibuhos lahat ng mga kusot, atin pong ilalatag ng konti, no? Para haluan ng iba pang ingredients.
So ito pong ating nilalagay mga kasama ay ito po yung pagkain ng amag, ano? Habang nasa stage ng colonization at saka sa stage siya ng fruiting, ano po. So sa loob ng ilang buwan na nakalagay siya sa patubuan or plastic. So ito po yung kanyang kinakain, ano po, sa loob ng 3 hanggang 4 na buwan. So nakapaghalo na po tayo ng ating mga ingredients. Atin po itong haluin ng husto, no, para gumanda yung pagka distribution niya doon sa ating kusot at pare-parehas yung kanyang kalat ng pagkain ng mushroom. So sundan po ninyo at inyo pong makikita kung paano natin ginagawa yung substrate para sa patubuan ng kabute o mushroom.
So matapos po nating mahalo ng maayos at <clears throat> naipile natin ng ganito. So ang sunod po nating ilalagay dito ay yun pong tubig at yun po namang iinumin ng mushroom, ano, pinakang energy niya, energy drink sa loob ng 3 hanggang 4 na buwan na kanyang fruiting stage. So yan mga kasama, pag ito po ay na-file na nyo na, nahalo nyo na ng gusto. So ang kasunod po nating ilalagay dito ay tubig na may kasama na po na energy drink ng ating kabuti. So ito po, meron na po tayong nakatimpla dito, no? Ayan. Meron na po itong pinakang energy drink ng mushroom. So ito po ang ating ilalagay ngayon dito para ma-maintain po natin yung moisture ng ating pusot na 60% moisture.
So nahalo na natin ang ating kusot, ano, para lalong gumanda yung halo natin. So, para ma-mix natin ng husto, papadaan po natin dito sa yan, sa atin pong bagging machine na ginagawa ko na rin pong mixer, no, para gumanda lalo yung ating mix ng ating substrate, ano po. So yan mga kasama, titingnan po ninyo at kung paano po natin yan na ginagawa ng paraan, ano. Papaandar po tayo ng motor. Ayan. So, ganyan po yung ating paghahalo. So mga kasama, kapag nahalo nyo na ng husto yan, ano, titingnan po ninyo to. Ayan. So ito po yung ating nahalo.
So makikita po ninyo, oh, buo. Kapag pinagya po ninyo to, ayan, buo yung kanyang kusot, ano. Ibig sabihin, tama lang yung kanyang moisture, no. So wala kang may lalabas na tubig kahit pigain mo ng husto. Sakto lang po yung kanyang tubig habang kinukompost natin. So ito po ay 60% moisture na po. So doon po sa ano, sa ayaw ng maghalo, ano, yung every 3 days na babaliktarin natin tong ganito karaming tumpok ng kusot yan. So ang ginagawa ko po mga kapatid, kapag natapos ko na po itong padaanin sa makina dito sa ating bagging machine, dahil maganda na yung pagkahalo, no. Ang ginagawa po natin para iwas po tayo doon sa malakas na amoy, sa sobrang amoy ng ammonia, so ibabalik po natin sa sako, no? Balik po natin sa sako. Pagkatapos po ninyong maibalik sa sako yan, ipapay lang po ninyo ng ganito. Ayan. Makikita po ninyo nakapile, ano? So ayan. So marami na po yung ating na-compost, ano? So hahaluin lang po ninyo ito ulit kung kailan po kayo magbabag, ano? Kung kailan nyo ibabag yung inyong compost, doon kayo maghalo. At kapag kulang naman yung tubig, pwede po tayo maglagay ulit ng tubig na may molasses, ano? Para maibalik lang natin yung 60% na moisture natin sa ating substrate. So yan mga kapatid, at siguro naman ay may nakuha kayong idea at nakuha nyo rin yung ginagawa ko kung paano ako mag-compost, ano? So yan, at sundan po ninyo yung aking ginagawa at less na po yan sa trabaho na every 3 days ay babalik rin ninyo ang inyong compost at iwas doon sa malakas na amoy, ano. So God bless po mga kasama at ingat po tayo muli.